Pumasok na talaga. Grabe. Oh. Aroy. Sayang. May bunga na to. Inubos talaga ng squirrels, guys. Wala natira. Bunga. Ubos talaga. Sinimot nila. Simot ang bunga. Sisira itong screen. Oh, tingnan mo. Sira nga talaga, oh. Hmm? Sira niya. Grabe. Kumakain pala ng screen ito. Kailangan matanggal ito kasi. Oh. Ganda ito pag may restaurant ka, guys. Grapes ang ilagay mo. Kaganda tingnan. Grabe. Grabe. Kung lilinisin sa aking yard, dami talaga. Yan oh. Nako. Siguro tatanggalin ko yung maple tree na yan kasi pag lumaki yan, ganyan yan siya, oh. Tanggalin ko siguro yan. Para hindi sagabal sa aking uh, kamera. Ito guys, oh. Wala pa siya. Mag-ano pa siya guys. Grabe kataba guys, oh. Super, isa lang natira. Pero yung dito, siguradong ini-sprayhan niya yan sa gilid. Okay lang. At least sa gilid lang. Yan, ini-sprayhan niya yan dyan guys, oh. Ito ang aking tanim, hindi talaga nag-ano. Ang aking mais, wala talaga. Walang tubig kasi. Walang ano. Hindi siguro dito umulan pag alis namin. Tsaka summer, talagang ano, talagang wala. Pero hindi ko akalain na ang grapes ko maubos ang bunga. Ito natira yung ano guys, oh, itong bunga ng ano, oh. Bunga ng ng blackberry. Ito. Hmm. Akala ko walang bunga, mayroon pala guys. Buti na lang tinakbo.